Hi! Hello! Good morning! Good morning! Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi kung saan meron tayong mga sitas na inihanda na ito po ay ating babasahin at bibigyan ng buhay. Sa mga baguhan po, marahil meron tayong nais maging kasagutan sa ating buhay. Ito man ay problema, karamdaman, o kapighatian man. Lahat ng yan ay ilapit natin sa Diyos. Sapagkat tunay nga po na ang ating katawan naman ay may kahinaan, may karupukan. Kaya kinakailangan ang pagkalinga ng Diyos na siya lang ang makapaglulunas sa lahat ng ating mga kahinaan. Ang katawan ng tao ay marupok, mahina, madaling magkaroon ng karamdaman. Pero doon natin maaalala na kailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Dahil siya lang po ang dakilang manggagamot, ang makapagbibigay ng lunas upang sa ganon maibsan ang kabigatan na ating daladala sa pang-araw-araw. Ngayon po, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi po dito sa Ebanghelyo ni Apostol San Mateo, sa Kapitulo trese, versikulo forty-four hanggang fifty. Meron po itong tatlong tema. Pero, sa tatlong tema na ito, kung pag-aaralan natin, iisa-isahin natin yung tatlo na yan. Sabi dito, tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid na nasumpungan ng isang tao at inilihim at sa kaniyang kagalakan yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ang bukid na yaon. Ngayon po, maganda yung mensahe nito. Tama yung sinabi ng ating kapatid kanina. Kapag nasumpungan natin ang kaharian ng Diyos, napakinggan natin, kinakailangan natin titingnan muna yung ating nakasanayan. Ngayon, ano ba yung nakasanayan natin? Yung ordinaryo nating ginagawa. Mula nung tayo magkamalay, nung bata pa, hanggang sa tayo lumaki. Kapag nasumpungan natin ang kaharian ng Diyos, pwede natin ipagpalit yung nakasanayan natin sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, hindi mo pwede siyang pagsabayin. Halimbawa, naturalisa na sa atin, meron tayong bisyo. Meron tayong nakaugalian na manira sa kapwa. Meron tayong nakaugalian na walang iba pakialaman ang buhay ng kapwa. Ngayon, tatalikuran natin yun. Kumbaga, ipagbibili mo yun, ibig sabihin, ipagpapalit mo yun. Sa ano? Sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, kapag ang ating puso nagsisi na at nagbalik loob sa Diyos at pinaghaharian na ang ating kalooban ni Kristo, ibig sabihin, babaguhin na natin ang ating mga buhay. Ibig sabihin, kapag nandiyan na ang presensya ni Kristo, hindi ka na mapanirang puri sa kapwa. Hindi ka na mapanglibak. Hindi ka na mandaraya, kundi gagawin mo na kung ano si Kristong nandidiyan naghahari sa iyong puso. Ibig sabihin, hindi na nasusunod yung sarili mong kalooban. Let thy will be done. Halimbawa dati, chismosa tayo. Nung nakilala natin si Kristo, hindi mo na siya pinagchichismis. Dati palaaway tayo. Yun yung dati nating pagkatao. Nung masumpungan natin na pinagha ang kaharian ng Diyos, hindi na tayo palaaway. Kung dati, kapag nagagalit tayo hanggang kamatayan, hindi kita patatawarin. Nung makilala natin si Kristo, hindi pala ako patatawarin ni Kristo kung ako mismo hindi rin magpatawad. Nasa Ama namin yan. Anong sabi? Patawarin mo kami ng aming mga kasalanan, gaya naman namin na nagpatawad sa mga may sala sa amin. Ibig sabihin, kung halimbawa, humihingi tayo ng tawad sa Diyos at meron pang taong nasa paligid natin na hindi natin napapatawad, ibig sabihin niyan, wala niyo pa. Magiging dalawa lang ang buhay natin yan. Pwedeng balikan mo yung dati mong pagkatao o binago ka na ni Kristo. Alin yung sinusundan natin doon? Yung kalooban natin o yung kalooban ni Kristo? Ang kalooban ni Kristo, sundin ang iyong kalooban. Kung papaano sa langit, gayon din sa lupa. Eh sa langit, meron bang reklamador? Wala. Ang sino mang tumutol, diretso sa impyerno. Wala nang chance sa mga anghel ang magsisi.
Pasalamat tayo mga tao dahil kahit ilang ulit tayo magkasala, nandyan pa rin ang Diyos nakaabang na kung sino pa nga ang mga tao makasalanan, binibigyan pa ng Diyos na humaba ang buhay. Pero tayo, kapag nagkasala lang sa atin, ano sabihin natin, mamatay ka na sana. Kung ang Diyos nga, sabi nga, hanggang ilang beses ko bang patatawarin ang ating kapwa kung siya'y magkasala sa atin? Makapito lang ba? Hindi. Makapitong pong pito. seventy times seven equals four hundred ninety. Ibig sabihin, unlimited ang pagpapatawad sa kapwa. Ang Diyos naman, kung magpatawad po siya sa atin, ito na yung buhay na ibinigay niya na pinaka, sabi nga, pang-reconcile sa ating pagkakasala, yung buhay niyang ipinapako niya sa krus. Sabi nito sa ikalawang bahagi, gayon din naman ang kaharian ng langit, katulad ng isang taong mangangalakal na humahanap ng magagandang perlas. Totoo po, naghahanap tayo. Ano-ano ba yung mga magagandang perlas na sa tingin natin? Diamante ba? Birilo? O kung ano-ano pa? Sardis? Ano ba? Ano ba mga klaseng mga mahalagang perlas? O perlas talaga, yung pearl of the Orient. Sabi dito, at pagkasumpong ng isang mahalagang perlas, ano mang klaseng perlas itong mahalaga na sa tingin natin pinakamahalaga sa lahat? Ngayon, at yumaon siya at ipinagbili ang lahat ng tinatangkilik at binili niya. Ibig sabihin, kung tayo man po ay nakasumpong ng perlas, sabi niya, katulad ng kaharian ng langit, kayang ipagpalit ang lahat ng ating mga tinatangkilik. Ibig sabihin, kung nasumpungan mo yung perlas, doon pala ika nga sa Malaya, sa Lunduyan, gumagaan ang aking pakiramdam. Ngayon, dahil nasumpungan mo yung perlas, yung salita ng Diyos na ibinabahagi dito tuwing Sabado, babalik-balikan mo yung Sabado para nandito ka. May karamdaman ka man o hindi, ang Ebanghelyo, ang perlas na yan na importante sa ating buhay. A-absent ka ba ba? Siyempre hindi na. Eh, walang tao sa bahay, may tindahan ako. Isara mo yung tindahan mo. Importante yung perlas nandito pinapakinggan natin ang salita ng Diyos. Hindi ba ka meron nga pistahan ngayon?
Anong baga ang priority natin? Yung handaan sa pistahan o yung dito? Ngayon, kung ano yung pinagbibigyan mo ng mas mahalaga, yun na yung pinakaperlas natin. Ibig sabihin, nandito tayo, nandito talaga ang tunay na perlas, wala doon sa pistahan. Di ba ga? Kaya kung titingnan po natin, kung titingnan mo yung unang sitas at ikal- ikalawa, yung dito sa kaharian ng Diyos, nasa pagdidesisyon po natin kung alin, alin yung priority natin, yung perlas ba o yung natatagong kayamanan. Kapag yan dalawa na yan, ang pinaka-priority natin sa ating buhay, magiging mapalad tayo, pinaghaharian na tayo ng Diyos. Ano bang sabi dito? Tulad din naman ang kaharian ng langit sa isang lambat na inihulog sa dagat at nakahuli ng sari-saring isda na nang mapuno ay hinila nila sa pangpang at sila'y nagsiupo at tinipon ang sisidlan na, sa mga sisidlan ang mga mabubuti datapwat itinapon ang masasama. Gayon nga, gayon din ang mangyayari sa katapusan ng sanglibutan. Lalabas ang mga anghel at ihiwalay ang masasama sa matuwid at sila'y igagating sa kalan ng apoy. Yan na nga pagtangis, pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Ang kaharian ng Diyos, ito rin po ay pinapakahulugan sa katapusan ng sanglibutan. Kung tayo po ay pinaghaharian ng Diyos, tulad ng isang lambat, ang kaharian ng Diyos. Pwedeng mayroong mahikayat yan na tao na nagsisi, pero pakunwari lang yung ginagawa. O pwede talagang meron diyang tao na nagsisi ng taos-puso sa kanyang sarili. Meron talagang nagpakatotoo at meron talagang hindi. Merong sumunod at merong pakitang tao. Ngayon, kung titingnan po natin dito, ang mga anghel ng Panginoon, sila ang binigyan ng karapatan para ihiwalay sa paghuhukom yung mga masasama. Pero siyempre, katulad ng isang mangingisda, nakahuli ka ng maraming isda, kung yung isda na yan pwedeng kainin, kung yun yung mga mabubuti. Pero kung yung isda na yan ay hindi naman pwedeng kainin, itatapon mo. Ngayon, kung titingnan po natin, ano ba ang pakikinabangin natin sa oras na kasama tayo sa nalambat?
Dapat ba baguhin na natin ang ating buhay? Na katulad ng mabubuti o katulad ng masasama na walang napapakinabangan sa atin? Na baka tayo pa ang nag-uudyok sa kapwa para matisod, para mapahamak, o kaya para pakita ng tao ang ating pagsamba. Na totoo, nag- nagiging dyan lang tayo sa simbahan, pandagdag sa numero, sa number. Pero ang katotohanan, wala naman sa puso ang presensya na kumbaga, nandyan nga nakaupo, pero iniisip, kumusta na kaya yung bahay ko, walang, walang bantay ngayon. Baka kung ano na nangyari doon, baka kung nasunog na. Kaya kung titingnan po natin, dito natin malalaman kung tunay tayong kasama sa mga mabubuti. Kasi kung mga mabubuti, hindi na tayo mag-aalala ano man ang ating iniwanan sa ating mga tahanan. Sapagkat ipagkakatiwala na natin sa Diyos yung mga iniwan natin sa ating mga tahanan. Kaya po dito, ang mga anghel ng Panginoon ang magkakaroon ng karapatan upang ihiwalay ang masasama sa mabubuti. Kaya, tatanungin natin ang ating mga sarili. Lahat tayo ay hahatulan. Lahat tayo mga tao, Diyos ang hahatol sa atin. Lamang, kinakailangan matutunan natin yung mga aral o salita ng Diyos na kanyang ibinahagi. Dahil yung salita mismo ng Diyos, yun ang hahatol sa atin. Kasi kung titingnan mo kung paano nga, sa paghuhukom, kung i-analyze mo, paano ba ang paghukom? Katulad din ba ng paghuhukom dito sa ibabaw ng sanlibutan? Na mayroong huwes, mayroong taga-defend, at mayroong taga-usig. Hindi na. Wala nang ganun sa paghuhukom ng Diyos. Kundi, automatic, kapag hindi natin nasunod yung kalooban ng Diyos, ihihiwalay na mismo ng anghel. Hindi ka na pwede din magtanggol ng iyong sarili, na abogado ka, naghahanap ka pa ng taga-defense sa'yo. Kundi, yung salita na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng ating dakilang Panginoon na ipinangangaral, yun po ang hahatol sa bawat isa sa atin. Dahil sabi, hindi ko na ika nga isusulat ang aking mga kautusan sa mga tapyas na bato, kundi ilalagay ko na sa mga pusong laman. Ibig sabihin, hindi na doon sa matigas na bagay na walang pakiramdam, kundi sa puso natin, na isusulat na sa ating mga puso. Ano-ano yun? Sabi, ibigin mo ang iyong kaaway. Idalangin mo ang sa inyo'y nag-uus, nagsisipag-usig. Ibig sabihin, kapag inaaraw-araw ka ng iyong kapitbahay, idalangin mo siyang maglinaw ang kanyang isip. Huwag kang magalit sa kanya.
Para siya'y magbago rin. Yan po ang pag-ibig. Pero kung wala kang pakialam sa iyong kapwa, bahala ka dyan sa ginagawa mo, siraan ako ng siraan. Makakahanap ka rin ng katapat mo. Hindi mo siya iniibig dahil galit ka sa kanya. Pero kung idadalangin mo siya, maglinaw din ang kanyang pag-iisip, pag-ibig ang tawag doon. Ayaw mo siyang mapahamak din. Di ba ga? Itinuro din ng ating dakilang Panginoon yung magalit. Kapag magalit, huwag natin palulubugan ng araw. Ibig sabihin, limitado lang. Kapag nagalit tayo ngayon, maya-maya okay na ulit. Gayahin natin yung mga bata. Away bati. Hindi sila marunong magkimkim ng sama ng loob, pupuot o galit sa kanilang kapwa. Yun po ang gayahin natin. Ngayon, marahil ang oras natin ay kulang na. Pero ang hiwaga ng Ebanghelyo, napakarami pa. Kung, nabi, kung nakulangan kayo ngayon, balik kayo sa Sabado, iba na naman tema. At muli natin buksan ang mga banal na kasulatan para talakayin pa yung mga mahalagang bagay tungkol sa bawat isa sa atin na mapapakinabangan natin sa ating pang-araw-araw na puno. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat sa Diyos at ano man ang ating kahilingan, karaingan, ilapit natin yan sa Diyos. Kung tayo man ay nagkasala, humingi tayo ng tawad. Bigyan natin siyang puwang sa ating puso, pakiramdaman natin yan at pagnilay-nilayan yung mga salitang napakinggan natin at gamitin natin sa ating pang-araw-araw. Salamat sa Diyos at mapagpalang umaga sa bawat isa.